Isipin mo na paggising mo bukas, para bang may mahiwagang nangyari at nagsimula ng umayon ang iyong realidad ayon sa gusto mo.
You've got to make a decision. Now you see, you haven't made
Dumadaloy ang pera, dumarating ang mga pagkakataon, bumubukas ang mga pintuan parang imposibleng mangyari, hindi ba?
to buy the house. You don't need the money after you make the
Ganyan din ang sinabi nila sa akin noong nagsimula ako, at iyon mismong tinawag nilang kabaliwan ang tuluyang nagbago ng lahat. Ang ibabahagi ko sa iyo ngayon ay maaaring magmukhang kakaiba para sa mga taong nasanay ng mag-isip ng limitado, ngunit kung isasagawa mo ito, ngayong linggo pa lamang maaaring magsimulang gumalaw ang iyong buhay patungo sa isang direksyong ganap na bago.
purchase. I want to take the trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Natuklasan ko, sa isang paraan na hindi ko kailanman malilimutan, na ang aking isipan ay isang sentro ng banal na operasyon.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business as soon as I
At kapag sinabi kong banal, hindi ko ibig sabihin malayo, masyadong mahiwaga o imposible maabot, ang tinutukoy ko ay isang tunay na puwersang malikhaing laging naroroon, patuloy na lumalawak at palaging naghahangad na maipahayag ng mas ganap. Hindi ito humihinto, hindi ito nagpapahinga at hindi ito nakasalalay sa panlabas na sitwasyon. Ang tanging makakapigil sa paglawak na ito ay ang programang mental na pinananatili mo, may malay ka man o wala. Ang pinakakakaibang bagay ay sa napakahabang bahagi ng aking buhay, ginagamit ko ang parehong kapangyarihan laban sa aking sarili. Hindi ko alam noon, ngunit ang aking mga iniisip ay tuwirang utos para sa operasyong iyon. At dahil ginugol ko ang buong araw sa pag-aalala, pagreklamo, at paghihintay ng problema, hulaan mo kung ano ang nililikha ko.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now you see
Mas maraming dahilan upang mag-alala, mas maraming sitwasyong ireklamo, at mas maraming problemang lutasin. Hindi ito malas, hindi ito malupit na kapalaran, isa lamang itong programa. Naalala ko pa ng malinaw ang isang yugto kung saan gigising ako na may mabigat na pakiramdam sa dibdib. Bago pa man ako makabangon, sasabihin agad ng aking isip, magiging isa na namang mahirap na araw, hindi mo mababayaran lahat, kukulangin ka ng pera, kukulangin ka ng oras.
things right.
At eksaktong ganoon ang nangyayari.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision.
Napansin mo ba na kapag sinimulan mo ang araw na ganoon, para bang lahat ng bagay ay nakikipagsabuatan para mas lumala?
Now you see
Masisira ang sasakyan, may biglang bayaring darating, may tatawag na may masamang balita. Hindi iyon nagkataon lamang. Iyon ang iyong isipan na gumagana sa maling dalas at ibinabalik sa iyo ang eksaktong bagay na iyong ipinapakita. Doon ko napagtanto na kung ang operasyong ito sa loob ay palaging lumalawak at laging nagnanais ng mas ganap na pagpapahayag, ang pinakamaliit na magagawa ko ay baguhin ang uri ng utos na ipinapadala ko.
right. Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now you see
Sinimulan kong punuin ang aking isipan ng ibang larawan at ibang salita. Hindi lamang basta positibong pag-isip sa ibabaw, kundi inilalagay ko ang aking sarili, sa isipan ko, sa realidad na nais kong likhain. Ipipikit ko ang aking mga mata at nakikita ko ang aking sarili na namumuhay na sa sitwasyong iyon, nararamdaman ko ang damdamin na para bang naroroon na ako, at sinasabi ko sa sarili ko, ako ay labis na masaya at lubos na nagpapasalamat ngayon, dahil ang aking isipan ay lumilikha ng lahat ng aking hangarin, palaging para sa aking paglawak at ganap na pagpapahayag.
things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now you see
Sa simula, tila kakaiba.
Ang lumang isipan, na sanay sa kakulangan, ay nagsasabing, niloloko mo lang ang sarili mo. Ngunit unti-unti may nagsimulang magbago. At hindi ko tinutukoy lamang ang pakiramdam ng pagiging mas magaan o mas positibo, may mga konkretong bagay na nagsimulang mangyari. Napapansin kong naakit ko ang mga pagkakataong dati ay hindi ko pinapansin, nakikilala ko ang mga taong may eksaktong sagot o daan na kailangan ko, at natutuklasan ko ang malikhaing solusyon sa mga problemang dati ay nagpapatigil sa akin.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ang punto ay ito, ang iyong isipan ay lumilikha na ng iyong realidad ngayon sa mismong sandaling ito. Ang tanong ay, binibigyan mo ba ito ng plano para sa paglawak o plano para sa pagtitiis? Kung ito ay para lamang sa pagtitiis, gagawa ito ng mas maraming bayarin, mas maraming paghihirap, at mas maraming kakulangan ng oras.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ngunit kung ito ay para sa paglawak, magbubukas ito ng mga pintuan, lilikha ng mga koneksyon, at ipapakita sa iyo ang mga daan na ni hindi mo alam na umiiral. Nang maunawaan ko ito, napagtanto ko na ang susi ay hindi ang maghintay na may magandang mangyari, kundi ang akuin ang kontrol ng panloob na malikhaing proseso. Naging mapagbantay ako sa aking mga iniisip, at tuwing napapansin kong nakakabit ako sa mga alalahanin o kakulangan, humihinto ako at pinapalitan ito ng mga larawan at pagpapatibay na inaayon ako sa nais kong likhain.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Para itong pagwawasto ng direksyon ng isang barko, isang maliit na pagbabago ngayon, ngunit sa paglipas ng panahon, dinadala ako nito sa isang ganap na naiibang destinasyon. At marahil ang pinakamakapangyarihang bahagi ay ito, kapag nagsimula kang gumana sa ganitong estado, hindi mo na kailangang kipwersahin ang mga bagay na mangyari. Kusang dumadaloy ang mga ito dahil hindi mo na sinasabotage ang trabaho ng sarili mong isipan.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
At kapag nangyari yon, kahit hindi mo maunawaan ang lahat ng detalye kung paano, nararamdaman mo na may isang bagay na mas malaki ang kumikilos para sa iyong kapakinabangan.
Now you see,
Doon mo mapagtatanto na ang muling pagprograma ng isipan ay hindi lamang isang luho o isang gawaing nagbibigay inspirasyon. Ito ay isang usapin ng kaligtasan kung nais mong mamuhay ng isang buhay na puno ng kasaganaan at hindi ng walang katapusang pakikibaka. Ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili mo, sa katahimikan ng iyong isip, ay ang pinakamalakas na puwersang humuhubog sa buong iyong buhay.
right. Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ito ang nagtatakda ng iyong paniniwala kung ano ang nararapat sa iyo, kung ano ang tinatanggap mo, kung ano ang hinahanap mo, at maging kung ano ang tinatanggihan mo. Lumaki ako na may mahirap na pagtingin sa sarili, at hindi ko tinutukoy lamang ang tungkol sa pera, tinutukoy ko kung paano ko tinitingnan ang aking pagkatao. Nakita ko ang aking sarili bilang isang taong limitado, walang sapat na paraan, at walang kinabukasan.
right. Things are never going to be right.
At, gaya ng isang hindi maiiwasang salamin, ipinapakita sa akin ng aking buhay ang parehong larawang iyon pabalik sa akin.
You've got to make a decision. Now you see,
Ang totoo, ang pagtingin sa sarili ay gaya ng thermostat sa isang bahay.
Hindi mahalaga kung, dahil sa isang pagkakataon, tumaas ang temperatura ng kaunti, kung ang thermostat ay nakatakda sa mababa, gagawa ito ng paraan para ibalik ang lahat sa dati nitong antas. Eksaktong ganito ang nangyayari sa karamihan ng tao, nagkakaroon sila ng sandali ng kasaganaan, kumikita ng kaunti pang pera, nakakamit ng bago, ngunit kung hindi nila babaguhin ang paraan ng pagtingin nila sa kanilang sarili, mawawala rin lahat iyon sa isang paraan o sa iba pa.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ilang taon ko itong naranasan ng paulit-ulit. Nakakamit ko ang maliliit na tagumpay pero agad akong bumabalik sa pagiging tigil. At mas masama pa, gumagawa ako ng mga dahilan para dito. Sinasabi ko sa aking sarili na ganito talaga ang buhay, na dapat akong makontento sa aking realidad.
right. Things are never going to be right.
Ngunit ang totoo, pinagtatanggol ko lamang ang isang larawang nasa isip na nagpapanatili sa akin sa pagkakakulong.
You've got to make a decision. Now you see,
Napansin mo na ba na may mga taong labis na mahuhusay, matatalino, may kamangha-manghang mga oportunidad, ngunit sinasabotahe pa rin ang kanilang sarili? Dahil, sa kaibuturan, ang larawan na mayroon sila tungkol sa kanilang sarili ay hindi tugma sa tagumpay na maaari sana nilang makamtan. Hindi sila naniniwala na sila ay karapat-dapat. At sa kabilang banda, may mga taong nagsimula sa halos wala, pero may dalang napakalakas na larawan ng tagumpay sa kanilang kalooban kaya't kalaunan, napipilitang yumuko ang mundo dito.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ang malaking pagbabago para sa akin ay nang magsimula akong mapagtanto na hindi sapat na baguhin ang aking ginagawa, kailangan kong baguhin ang paniniwala ko kung sino ako. Sinimulan kong isipin ang aking sarili na iba. Nagsimula akong lumikha sa aking isip ng isang i-ako na namumuhay na sa mundong aking minimithi. Nakikita ko ang sarili ko na nakikipagnegosyo, naglalakbay, tumutulong sa ibang tao, at punong-puno ng kumpiyansa.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Sa simula, parang kathang-isip lang. Ngunit, unti-unti, naging napakanatural ng larawang ito na kapag iniisip ko ang hinaharap, hindi ko na makita ang dating ako na limitado noon. Naalala ko ang isang partikular na pangyayari, inimbitahan akong magsalita sa isang grupo ng mga negosyante, at ang una kong naging reaksyon ay hindi ako sapat para naroon. Ngunit, sa sandaling iyon, napagtanto ko na iyon ang lumang pagtingin sa sarili na sinusubukang bumalik. Kaya huminga ako ng malalim at tinanong ang sarili, ano ang gagawin ng bagong bersyon ko?
never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
At malinaw ang sagot, tatanggapin niya ang paanyaya. Kaya pumunta ako. At ang desisyong iyon ang nagdala sa akin sa mga tao at oportunidad na lubusang nagbago ng aking landas. Kapag sinimulan mong ayusin ang iyong pagtingin sa sarili, nagbabago ang mga desisyon, nag-iba ang mga pag-uusap, at maging ang mga tao sa paligid mo ay nagsisimulang magbago. Para bang tumutugon ang mundo sa bago mong panloob na termometro.
things are never going to be right.
At ang pinakanakamamangha, hindi mo kailangang maghintay na may magbago sa labas para magsimula.
You've got to make a decision. Now you see,
Maaari kang magsimula ngayon sa paglikha sa iyong isip ng pinakadakilang bersyon ng iyong sarili at pag-aalaga sa larawang iyon araw-araw hanggang maging napakatotoo nito na wala ng lugar para bumalik sa dati.
At baka hindi mo pa napapansin, ngunit ang larawang iyon ang magtatakda kung gaano karaming kasaganaan, pag-ibig, kalusugan at oportunidad ang papayagan mong pumasok sa iyong buhay.
Things are never going to be right.
Dahil sa huli, hindi ibinibigay ng mundo ang gusto mo, ibinibigay nito kung sino ang pinaniniwalaan mong ikaw.
You've got to make a decision. I see
Alam mo ba na karamihan sa mga tao ay nabubuhay na nakakulong sa isang tahimik na siklo ng kakulangan na paulit-ulit taon-taon? At ang pinakakakaiba, para sa kanila, parang normal lang ito. Lumaki tayong naririnig ang mga kasabihang gaya ng i ang pera ay hindi tumutubo sa puno, kailangang magtrabaho ng husto para mabuhay, o mas mabuti ng kakaunti basta ligtas.
right. Things are never going to be right.
At, nang hindi natin namamalayan, ang mga ideyang ito ang humuhubog sa ating mga pagpili, ating emosyon, at higit sa lahat, ang ating pinansyal na pamantayan.
You've got to make a decision. I just
Ito ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang dumarating sa pagtatapos ng buwan ng walang pera, kahit na kumikita sila ng higit kaysa dati. Naranasan ko ito mismo sa aking buhay. Bago ko baguhin ang aking paraan ng pag-isip, ginugol ko ang napakaraming lakas sa pag-aalala tungkol sa mga bagay na wala ako, sa mga bayarin na malapit ng sumapit, at sa mga problemang maaaring mangyari.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Hindi ko napansin na sa bawat pagkakataon na inuukol ko ang aking atensyon sa kakulangan, lalo ko lamang itong pinapalakas at pinapanday.
I just see
Ang aking isipan ay nakaprograma upang makahanap at lumikha ng mas maraming dahilan upang patunayan ang kakulangan. Ang sandali ng pagbabago ay nangyari nang mapagtanto ko na kung ang isipan ay likas na malikhain, palagi nitong hahanapin ang mas marami pa kung saan mo ito itinutok.
right.
Nang sinimulan ko ang aking unang negosyo sa paglilinis, wala akong pera upang mamuhunan, wala akong pinag-aralan sa larangang iyon, at wala rin akong karanasan.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. I just see
Ang tanging mayroon ako ay isang malinaw na ideya sa aking isip, lumago. Inilalarawan ko ang sarili ko na may mas maraming kliyente, kumikita ng mas malaki, at patuloy na umaangat. Hindi ko hinayaan ang sarili kong mag-aksaya ng enerhiya sa pag-isip ng pagkatalo o mga hadlang. At sa pagtatapos ng unang taon na iyon, kumita ako ng higit sa isang daang libong dolyar, nakatumbas ng humigit kumulang limang milyong piso, isang bagay na hindi ko man lang naisip na posible noon.
right. Things are never going to be right. You've got to make a decision. I just see
Karamihan sa mga tao ay hindi nababasag ang siklo ng kakulangan dahil iniisip nila na kailangan muna nilang magkaroon ng mas maraming pera bago sila magsimulang mag-isip ng sagana. Ngunit ang totoo, kabaligtaran ito. Kailangan mo munang mag-isip ng may kasaganaan upang ang pera at mga oportunidad ay magsilabasan. Katulad ito ng pagtatanim, hindi ka maghihintay ng ani bago ka magpasyang magtanim ng binhi.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Kung nais mong basagin ang lumang pattern, kailangan mong baguhin ang iyong focus.
I just see
Tanungin mo ang sarili mo araw-araw, ano ang mabuti na nangyayari ngayon, ano ang gumagana na, ano ang maaari kong likhain ngayon upang palawakin ang aking buhay?
Ang ganitong uri ng tanong ay nagdidirekta ng iyong isipan upang maghanap ng mga solusyon, ideya, at koneksyon na naroon na ngunit hindi mo napapansin dahil sa luma mong programming.
Right. Things are never going to be right.
Nakita ko ang mga taong malapit sa akin na gumawa ng kamangha-manghang pagbabago nang baguhin nila ang kanilang relasyon sa pera.
You've got to make a decision. I just see
Mga taong dati sinasabi na hindi ako makapag-ipon kahit kaunti, at makalipas lamang ng ilang buwan, nagsimulang maglaan ng bahagi ng kanilang kita para sa pag-impok. Hindi dahil nanalo sila sa loto, kundi dahil nagsimula silang kumilos na parang isang taong nabubuhay na sa kasaganaan. Unti-unti, dumating ang mga oportunidad upang patunayan ang kanilang bagong pagkakakilanlan.
right.
Ang katotohanan, ang kakulangan ay hindi lamang nasa bank account, nagsisimula ito sa isipan.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. I just see
At habang patuloy kang tutugon sa buhay base sa takot na baka may kulang, patuloy mong nililikha muli ang parehong sitwasyon na kilala mo na. Ngunit kapag nagsimula kang mag-isip at kumilos bilang isang taong nakatuon sa paglago, nagbabago ang siklo. At kapag nagbago ito, mapagtatanto mo na hindi naman talaga kakulangan ng oportunidad ang problema, kundi isang lumang mental na pattern na hindi mo pa pinipiling putulin.
things are never going to be right.
Ang takot ay isa sa pinakamakapangyarihang puwersa na mayroon tayo.
You've got to make a decision. I just see
Ngunit halos lahat ng tao ay ginagamit ito sa maling paraan. Katulad ito ng kuryente, maaari nitong paliwanagin ang isang buong lungsod o sunugin ang lahat kapag ginamit ng mali. Karamihan sa mga tao ay hinahayaan ang takot na kumilos laban sa kanila, pinipigilan sila, hinahadlangan ang kanilang mga desisyon, at kinukulong sila sa parehong lugar. Ang hindi napapansin ng karamihan ay ang takot ay maaaring gawing dalisay na gasolina para sa paglago kung alam mo lamang kung paano ito gamitin.
things are never going to be right. You've got to make a decision. I just see
Natutuhan ko ito sa mga sandaling kailangan kong magpasya sa mga bagay na tila napakalaki para sa kung sino ako noon. Sa tuwing may lumilitaw na bagong oportunidad, ang una kong reaksyon ay maramdaman ang bigat sa dibdib, isang tinig na nagsasabing, paano kung hindi magtagumpay? Paano kung mabigo ka? Paano kung pagtawanan ka ng lahat?
things are never going to be right.
Ang tinig na iyon ay tila proteksyon, ngunit sa totoo lang, ito ay paraan ng aking isipan na panatilihin akong nasa ligtas na lugar, ang parehong lugar na nag-iwan sa akin na hindi nasisiyahan at limitado.
You've got to make a decision. I just see
Doon ko napagtanto na ang takot ay hindi isang kaaway na dapat alisin, kundi isang palatandaan. Ipinapakita nito kung saan mismo naroroon ang mga hadlang na kailangan kong lampasan. Sinimulan kong baguhin ang kahulugan na ibinibigay ko sa damdaming iyon. Sa halip na ituring itong babala upang huminto, ininterpret ko ito bilang isang kompas na nagtuturo kung saan ako dapat pumunta.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Kung may isang bagay na nagbibigay sa akin ng takot, doon ko alam na may espasyo para sa paglago.
I just see
Naalala ko ang isang partikular na sitwasyon na malalim na nagmarka sa akin. Inimbitahan ako ng isang kaibigan na dumalo sa isang pagpupulong kasama ang mga kilalang negosyante, mga taong hinahangaan ko at noon ay nakikita ko lamang mula sa malayo. Ang una kong naisip ay hindi ako handa.
Ngunit sa sandaling iyon, tinanong ko ang sarili ko ng isang simpleng tanong.
Things are never going to be right.
Ano ang mas magdudulot ng sakit pagkalipas ng limang taon, ang subukan at baka hindi ito maging perpekto, o ang tumanggi at manatili sa parehong lugar na kinaroroonan ko ngayon?
You've got to make a decision. Now just
Maliwanag ang sagot. Pumunta ako sa pulong na yon. Nangangatog ako sa loob, ngunit habang kami nag-uusap at nagpapalitan ng ideya, napagtanto kong sila'y karaniwang tao lamang, gaya ko. Ang karanasang iyon ang nagbukas ng maraming pintuan at koneksyon na hanggang ngayon ay may malaking impluwensya sa aking buhay.
things are never going to be right.
Iyan ang punto, ang takot ay enerhiya.
You've got to make a decision. Now just see.
Kapag pinigil mo ito, ang enerhiyang iyon ay nabubulok sa loob mo, lumilikha ng pagkadismaya, pagsisisi, at pakiramdam na hindi kumpleto ang buhay. Ngunit kapag inilipat mo ito sa aksyon, nagiging tapang ang parehong enerhiya. At ang tapang ay hindi kawalan ng takot, ito ay pagkilos kahit na may takot ka. Maraming mga taong hinahangaan natin ang dumaan sa parehong karanasan. Isipin mo si Oprah Winfrey, na sa simula ay may lahat ng dahilan upang umatras sa harap ng kahirapan at diskriminasyon na kanyang hinarap.
Right. Never going to be right. You've got to make a decision. Now just see.
Ginamit niya ang takot bilang tulak upang malampasan ang kanyang sarili at lumikha ng isang bagay na mas malaki kaysa sa kanya. Hindi dahil wala siyang takot, kundi dahil pinili niyang kumilos kahit natatakot siya. Kung nais mong baguhin ang iyong buhay, kailangan mong magsimulang tignan ang takot sa ibang paraan. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang ipinapahiwatig ng pakiramdam na ito? Aling bahagi ng buhay ko ang handa ng palawakin, ngunit iniiwasan ko?
Never going to be right. You've got to make a decision. Now just see.
Gamitin ito bilang mapa. At higit sa lahat, unawain na ang takot ay hindi maiiwasan kapag nasa harap ka ng isang bagay na tunay na mahalaga. Hindi ang pag-alis nito ang tanong, kundi ang pagsasanay sa iyong sarili upang baguhin ito bilang galaw. At kapag nangyari iyon, matutuklasan mong ang pinakamalalaking tagumpay ng iyong buhay ay nakatago sa likod ng mga bagay na labis mong kinatatakutan.
Right.
Walang nagbabago hangga't hindi ka totoong nagpapasya na magbabago.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just see.
At hindi ko tinutukoy ang basta pagsubok, dahil ang pagsubok ay isang ensayo lamang, isang palusot na ginagamit ng isipan upang mapanatili ang lahat sa parehong kalagayan. Ang tinutukoy ko ay isang matatag at hindi matinag na desisyon na pumuputol sa mga lumang paniniwala at gawi. Isang desisyong ginagawa mo ng buo ang iyong kaluluwa, nangako kang lumikha ng bagong realidad para sa iyong sarili, anuman ang mangyari sa paligid.
Right.
Ang desisyong iyon ay may halos mahiwagang kapangyarihan dahil ito ang simula ng lahat ng tunay na pagbabago.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just see.
Malinaw na malinaw ko pang naaalala ang sandaling nagpasya akong hindi na muling magtatrabaho dahil lang sa obligasyon. Wala akong pera, wala akong kasiguruhan, at nakatira ako sa isang maliit na silid, ngunit binago ng desisyong iyon ang lahat. Bigla na lamang nagsimulang gumalaw ang mga bagay-bagay, ang mga pintuang parang nakasara ay nagbukas, at may mga pagkakataong lumitaw sa mga lugar na hindi ko akalaing posible.
Right.
At hindi ito dahil sa swerte, nangyari ito dahil kapag ikaw ay nagpapasya, ang buong universo ay nagsisimulang kumampi sa'yo. Ang desisyong ito ay humihingi na lumampas ka sa mababaw na kagustuhan, na nakasanayang sumuko kapag may unang balakid. Kailangan mong gumawa ng desisyong napakalalim na binubura nito ang anumang ideya ng pagbabalik sa dati mong pamumuhay. Para bang sinasabi mo sa sarili mo, pinipili ko ang kalayaan, pinipili ko ang kasaganaan, pinipili kong likhain ang aking buhay sa sarili kong paraan, at walang makakapigil sa akin na bumalik. Mula roon, ang iyong isipan, katawan, at mga pagkilos ay nakahanay sa pagpiling iyon. Nagsisimula kang kumilos ng may linaw at lakas na dati ay wala ka. At ang desisyong ito ay hindi dapat malabo. Sa kabaligtaran, ito ay dapat malinaw, tiyak, nakasulat sa kasalukuyan, para bang ito ay totoo na. Isulat mo, ako ay isang tagalikha ng mga pagkakataon, ako ay may bukas na isipan para sa kasaganaan, ako ay namumuhay ng buhay na puno ng tagumpay at katuparan. Basahin ang mga pangungusap na ito araw-araw, namnamin ang mga ito, damhin ang emosyon na parang naabot mo na ang lahat ng iyong ninanais. Ito ang wika ng utak upang gawing katotohanan ang hangarin. Bukod dito, mahalagang kumilos na para bang nasa landas ka na. Nangangahulugan ito ng paggawa ng maliliit na desisyon at hakbang na nakaayon sa iyong layunin araw-araw. Kahit pamukhang walang halaga ang mga ito, ang mga pagkilos na ito ang bumubuo ng landas. Ang landas ay hindi biglang lilitaw, ito ay nililikha hakbang-hakbang, desisyon pagkatapos ng desisyon, kilos pagkatapos ng kilos. Kung patuloy mong hihintayin ang perpektong oras, ang perpektong tapang, ang perpektong pagkakataon, maaari kang maghintay habang buhay. Ang matibay na desisyon ang siyang lumilikha ng perpektong sandali. Kapag tunay kang nagpasya at nangako, tumutugon ang mundo. Nagsisimula mong mapansin ang mga pagkakatugma na dati ay hindi mo nakikita, ang mga taong lumilitaw sa tamang oras, ang mga ideyang sumisibol na parang bigla na lamang, ang mga pintuang nagbubukas ng hindi inaasahan. Para itong mahika, ngunit hindi ito ganoon. Ito ang pagpapakita ng pagkakahanay mo sa iyong kaloob-looban at sa nais mong likhain. Kumilos ka sa antas ng iyong pinakamatibay na katotohanan at tumutugon ang sansinukob. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nakakaramdam na tila sila'y nakulong. Hindi pa talaga sila nakapagpasya. Basta sinusubukan lamang nila, umaasang may mababago mula sa labas na magpapabago ng kanilang buhay. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa loob, sa pasyang ginagawa mo sa katahimikan ng iyong isipan at sa alab ng iyong puso. Ang magpasya ay ang tanggapin ang ganap na pananagutan sa iyong buhay, ang huminto sa pagbibintang sa mga kalagayan, sa ibang tao, o sa kapalaran. Ito'y ang tumingin sa salamin at sabihin, ako ang lumikha ng aking realidad. At isang bagay pa, ang pasyang ito ay tuloy-tuloy.
Araw-araw kang pumipili. Araw-araw mong inuulit ang pangakong ito sa iyong sarili. Hindi ito isang kaganapan lamang, kundi isang pang-araw-araw na kasanayan. Sapagkat ang isipan ay nahuhubog sa pamamagitan ng pag-ulit at ang desisyon upang maging isang tunay na puwersa ay kailangang patuloy na pinatitibay. Kaya gawin mo na ngayon, pumili ng isang malinaw na layunin, isulat ito na parang nangyayari na, basahin ito ng may damdamin, at kumilos ng may matibay na pagpapasya.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ihanda ang iyong sarili sa pagdaloy ng mga pagkakataon at sa pagbabagong tanging totoong desisyon lamang ang makapagdudulot. Nasa iyo ang pamamahala. Ang desisyon ay nasa iyo at ito ang magbabago ng lahat. Napansin mo na ba kung gaano kabilis lumilipas ang oras kapag tayo'y lubog sa mga pag-aalala at pagdududa? Ang totoo, ang oras ay walang kinikilingan, ngunit kung paano natin ito ginagamit ang magtatakda kung ito ba'y magiging kaalyado natin o kalaban.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Karamihan sa mga tao ay namumuhay ng parang naka-automatikong kontrol, patuloy na ipinagpapaliban ang kanilang mga pangarap, hinihintay ang perpektong sandali na kailanman ay hindi dumarating, at sa gayon ang oras ay tila dumudulas sa kanilang mga daliri nang hindi nila namamalayan. Ako man ay naranasan ko na iyan, nakulong sa di nakikitang bitag na iyon, hanggang sa maunawaan ko na ang sikreto ay ang sadyang kontrolin ang aking oras at enerhiya, ginagawa ang bawat minuto bilang hakbang patungo sa buhay na ninanais ko.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Kapag napagpasyahan mong pahalagahan ang iyong oras bilang pinakamahalagang yaman na mayroon ka, magsisimula kang mapansin na ang maliliit na pagpili ay nagdudulot ng napakalaking kaibahan. Ang paggising ng ilang minuto ng mas maaga upang isalarawan ang iyong hinaharap, ang maglaan ng sandali upang planuhin ang araw, ang pag-alis ng mga abala na sumisipsip ng iyong lakas. Lahat ng ito ay mga gawain kapag pinagsama-sama ay bumubuo ng di mapipigilang puwersa ng pag-unlad.
things are never going to be right.
Ang isipan na nakahanay sa layunin ay nakakahanap ng malikhaing paraan upang sulitin ang bawat saglit, samantalang ang taong nabubuhay ng walang direksyon ay unti-unting lumulubog sa kawalang galaw.
You've got to make a decision. Now you see,
Hindi ito tungkol sa pagpuno ng iyong araw ng tambak na gawain, kundi pagiging sinasadya, may malay at ganap na naroroon. Ang kalidad ng oras na inilalaan sa kung ano ang mahalaga ang siyang nagbabago ng iyong realidad. At heto ang mahalagang punto, kung hindi mo pagpapasyahan kung paano mo gagamitin ang iyong oras, ibang tao, sitwasyon, at gawi ang gagawa nito para sa iyo, madalas ay sa paraang salungat sa iyong mga pangarap.
right. Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Kaya't sino mang kumokontrol sa kanyang oras ang siyang kumokontrol sa kanyang buhay. Magsimula ka na ngayon. Suriin mo kung saan mo ginugugol ang iyong oras na walang tunay na kapakinabangan. Ano ang mga gawain na sumisipsip ng iyong lakas at lumalayo sa iyong paglawak? Palitan mo ang mga iyon ng mga sandali na nagpapalusog sa iyong paglago, pagbabasa, pagmumuni-muni, pagkatuto, at tunay na pakikipag-ugnayan sa mga taong nag-aangat sa iyo.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Unawain mo na ang oras na inilalaan mo sa iyong sarili ay ang pinakamalaking pamumuhunan na maaaring gawin. Tandaan mo na ang oras ay hindi na muling babalik.
Bawat araw ay isang blangkong pahina kung saan maaari kang magsulat ng panibagong kwento. Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang pumili kung ano ang isusulat mo. Tanggapin mo ang pananagutan para sa iyong oras at mapapansin mong kahit sa harap ng pinakamalalaking pagsubok, magsisimulang dumaloy ng mas magaan ang buhay, lilitaw ang mga pagkakataon, at ikaw ay magiging mas may malay na arkitekto ng iyong kapalaran.
Never going to be right. You've got to make a decision.
Gawing kakampi ang iyong oras, ito ay isang mahalagang hakbang upang palayain ang daloy ng iyong paglago at ganap na pagpapahayag ng iyong sarili. Gawin itong araw-araw na pangako at makikita mo na sa kaunting panahon, ang iyong realidad ay magsisimulang magpakita ng halaga na ibinibigay mo sa pinakamahalagang yaman na mayroon ka.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Karapat-dapat kang maranasan ang pagbabagong ito.
You see,
Ang pinakamahalagang bagay na nais kong dalhin mo sa iyong buhay ngayon ay ito, ang tunay na desisyon, yaong nagmumula sa malalim na pangako sa iyong sarili, ang siyang tunay na nagbabago ng lahat. Kapag nagpasya ka, ang buong sansinukob ay nagsisimulang kumilos para sa iyo, nagbubukas ng mga daang dati tila imposibleng madaanan. Ito ang susi para makaalis ka sa kinatatayuan mo at simulan mong likhain ang realidad na palagi mong ninanais.
things are never going to be right.
At ngayon, upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, may panibagong video na lumilitaw sa iyong screen, kung saan aakyat tayo ng isa pang baitang sa iyong pag-unlad ng karunungan.
You've got to make a decision. You see,
Isa itong mahalagang hakbang para maging isang porsyento na mas mahusay kaysa ikaw ngayon, araw-araw. Nagpapasalamat ako sa iyong presensya, sa paglalaan ng iyong oras para sa iyong paglago, at hihintayin kita doon upang magpatuloy tayong magkasama sa paglalakad patungo sa iyong pinakamainam na sarili.
things are